Hello mga kadads, at ito nga po at uh, ginabi tayo sa paggawa ng video. Ayun, so habang nagbabasa kasi ako ng mga comment, may nag-comment dito na isa, sabi niya, kailangan po ba ng butas o exhaust para lumamig or lumabas yung lamig sa loob ng kwarto? Ito mga kadads. Ayan. So ito yung comment niya. Ito, so additional lang sa mga naglalagay ng exhaust sa bahay o sa kwarto kung naka-aircon kayo. Ito, uh, konting tip lang mga kadads. Halimbawa, naka-aircon ka. So, medyo matagal nga pala tayo hindi. So, putulin ko lang. Medyo busy at matagal tayo hindi nakagawa ng video. Ayan. Meron kasi tayong mga <laughs> tambak. Ayan. Medyo may nire-renovate tayo ng konting bahay. So, medyo busy. Labor kasi ako. <laughs> Ayan. So, balik tayo sa topic. Ayan. So, halimbawa, uh, may aircon kayo sa bahay. Tapos, nilagyan nyo ng exhaust. Tama po ba yun mga kadads? So, hindi. So, ito para sa aking sariling komento lang. Uh, pwede kang maglagay ng exhaust. Ayan, exhaust fan sa iyong kwarto na naka-aircon. Paano yun mga kadads? E di pag sindi mo ng aircon, lalabas lang yung lamig. Tama, lalabas siya. Pero ang pinaka-purpose ng exhaust fan mga kadads ay, para sa akin mga kadads ha, uh, so sa mga master dads natin dyan na may idea about dito sa exhaust fan na binabanggit ni ma'am, so pakidagdag lang po na komento dito para mas marami pong maintindihan or ma-explain natin na maayos kay ma'am. Ito po. So para sa akin, halimbawa mga kadads, galing ka sa labas. O umalis ka ng bahay mo. Tapos bumalik ka. Ayan. Pagbalik mo mga dads, ayan, mainit. So ang una mong gawin mga dads, buksan mo yung exhaust fan. Ayan. So pagbukas ng exhaust fan, higupin na yung init sa kwarto. Kapag naramdaman mo na na wala nang init or medyo presko na, sabihin na natin wala na yung init na naramdaman mo pagpasok mo, patayin mo na yung exhaust fan, saka mo na buksan yung aircon. So ano ba yung maidudulot nun mga dads? Parang ganun din, bakit di mo na lang buksan yung aircon? Palalamigin niya rin. So ang kinaganda nun mga dads, mas mabilis siyang magpalamig. Ayan. So bakit? Nahihigop niya na hangin ay fresh na, hindi na siya mainit. Kasi kung nahihigop ng aircon natin ay mainit, mahihirapan or matagal siyang magpa-cool or magpalamig ng lugar. Kasi ang mangyayari nun mga dads, hihigupin niya muna yung init, uubusin niya lahat yung init bago siya ma-perfect or makuha niya yung temperature para maibigay niya yung tamang lamig na isinet mo mga dads. Ayan, sana uh, ma'am or sir, kung sana nasagot ko po yung iyong katanungan about dun sa exhaust fan. So hindi ko masyadong na-gets kung uh, gusto mo bang butasan or lagyan ng exhaust. So sana po ay nakatulong itong video to. So mga dads, see you in my next video. Yeah, God bless!